Sinibak sa pwesto ang 31 pulis mula sa District Special Operations Unit ng Eastern Police District matapos umanong magnakaw ng 85 na milyong piso halaga ng pera at mamahaling gamit mula sa isang Chinese businessman noong 2 ng Abril sa Las Piñas. Ayon kay Police Major General Anthony Aberin, hepe ng National Capital Region Police Office, inalis niya sa pwesto ang buong unit habang isinasagawa ang masusing imbestigasyon laban sa 8 pulis na direktang sangkot sa insidente. Ayon kay Aberin, marami silang nilabag na patakaran. Lumabas sila sa kanilang area of responsibility nang walang tamang pre-operations clearance mula sa Deputy District Director for Operations. Dagdag pa niya, ang operasyon ay pinangunahan lamang ng isang police staff sergeant na taliwas sa tamang protocol. Hindi rin gumamit ng body-worn camera o anumang alternatibong recording device ang mga pulis, at hindi rin agad nagsumite ng ulat kaugnay sa operasyon. Ayon naman kay Police Brigadier General Villamor Tuliao, direktor ng Eastern Police District, nasa restrictive custody na ang 8 sangkot na pulis at agad na dinisarmahan habang hinihintay ang resulta ng imbestigasyon. Batay sa salaysay ng pamilya ng biktima, humingi umano ng 10 bilyong pisong ransom ang mga pulis, saka pinabuksan ang mga safe box nang sabihin wala silang ganoong kalaking halaga. Kinumpiska umano ng mga pulis ang mga sumusunod na ari-arian: 27 milyong pisong cash, $430,000 at 110,000 Malaysian ringgit. Bulgari necklace na nagkakahalaga ng 300,000 piso, tatlong Rolex na pambabae na nagkakahalagang 5 milyong piso, dalawang Audemars na panglalaki, katumbas ng 10 milyong piso, 600 gram gold bar, katumbas ng 4 na milyong piso, 6 na gold bracelets, katumbas ng 2 milyong piso, 20 gold longevity locks, katumbas ng 3 milyong piso, wallet na may ID, bank cards at 5,000 na renminbi, at iba't iba pang mga Apple gadgets. Matapos ang insidente, dinala pa umano ang biktima sa DSOU station sa Pasig City. Ayon sa kapatid ng negosyante, napakabilis ng pangyayari. Sa kalkula nito, mukhang umabot lamang ng 20 minuto ang ginawang operasyon at pagtangay ng kanilang mga ari-arian na isinagawa ng mga pulis ng Eastern Police District. Kwento pa ng kapatid, humihingi umano ng dagdag na pera ang mga pulis kapalit ng kalayaan ng negosyante. Nang hindi sila makasunod, inilipat ang biktima sa Las Piñas Police, na kalaunay nagpalaya sa kanya noong 3 ng Abril. Nilinaw rin ng Las Piñas Police na walang koordinasyon sa kanila kaugnay sa nasabing operasyon. Maghahain ng kasong robbery ang pamilya laban sa mga pulis, na pinaniniwalaan nilang nakipagsabwatan sa isa sa kanilang mga kasambahay.
Sa kabila nito, iginiit ng mga pulis na sangkot na wala umanong iregular sa kanilang operasyon at sinubukan umano silang suhulan ng mga Chinese nationals. Ngunit ayon kay General Aberin, posibleng maharap ang mga pulis sa mga kasong administratibo at kriminal. Manatiling nakatutok para sa karagdagang update ng balitang ito. Mag-like, share at subscribe na rin para sa iba pang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman.